Umaaksyon kapag hiningi ng pagkakataon.
Mga kapuso, uuwi na po ako.
Ng programa. Nagdulot pa sila. <clears throat> Excuse me po ulit.
Ako po si Mike Enriquez, buong puso para sa Pilipino. Ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Yo!
Sa pusod ng Pilipinas, sa kalagitnaan ng mga makukulay na kalsada ng Maynila, may isang tinig na sumiklab na naging mapagkakatiwalaang pinagmumula ng balita at kaalaman para sa mga milyon-milyong Pilipino. Ito ang kwento ni Mike Enriquez. Si Mike Enriquez ay isang pangalan na kilala at iniidolo ng marami sa mundo ng pagbabalita sa Pilipinas. Ipinanganak noong ikadalawamput siyam ng Marso taong nineteen sixty-one sa Santa Maria, Bulacan, tinuturing siyang isa sa mga pinakamahusay na newscaster ng kanyang henerasyon. Simula pa noong kanyang kabataan, makikitang mayroon na siyang pagmamahal sa larangan ng pagbabalita. Sa kanyang paaralan, palaging kasama si Mike sa mga aktibidad na nauugma sa pamamahayag. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Communication Arts sa Lyceum of the Philippines University, kung saan nadagdagan pa ang kanyang kaalaman at kasanayan sa larangan ng media. Hindi rin nagtagal, naging bahagi siya ng ilang radio stations bago siya pumunta sa G M A Network noong dekada otsenta. Dito naging kilala ang kanyang boses at estilo sa pag-aanunsyo ng mga balita. Sa kanyang mga programa tulad ng twenty-four Oras at Saksi, naging boses siya ng taong bayan sa mga pangyayari sa bansa at sa buong mundo. Isa siyang tagapagbalita na kilalang kilala sa pagiging makatotohanan at walang kinikilingan. Subalit hindi lang sa radyo at telebisyon nagpakitang gilas si Mike Enriquez. Naging tagapangulo rin siya ng G M A News and Public Affairs kung saan naging bahagi siya ng maraming mahalagang hakbangin at pagbabago sa industriya ng broadcasting. Bilang isang manunulat at tagapagbalita, naging inspirasyon si Mike Enriquez sa mga kasamahan sa hanap buhay. Hindi lamang siya nagbabalita kundi naging tinig rin siya ng walang boses at nagbibigay linaw sa mga mahalagang isyu. Nakakalungkot isipin na kamakailan lamang ay pumanaw si Mike Enriquez. Ngunit ang kanyang alaala at kontribusyon sa larangan ng pagbabalita ay mananatili sa puso ng mga Pilipino. Siya ay isang simbolo ng integridad, propesyonalismo at dedikasyon sa trabaho. Ang kanyang boses ay mananatiling buhay sa mga alaala ng mga tagapakinig at manonood.